Uh, i-deploy na to ang mga truck katong mga gipang uh, uh, transport nato nga mga family food pack, uh, uban pa nga mga uh, ready to eat na mga uh, provisional goods nato para sa ato ang augmentation sa Davao. Nagsugod siya atong uh, Lunes, uh, and then kahapon nakaabot siya, eh, gi-unload po siya successfully kahapon. And I think nakabalik na po ang ato ang uh, atong gi-augment nga mga staff o mga kaubanan. Naa na sila diri karon sa ato ang uh, Caraga.
Apil na mga sakyanan, sir, nakabalik na.
Ang sa ang mga
Kato mga sakyanan nga naghatod sa mga
Yes, nakabalik na sila tanan.
Ah, okay.
Uh, pero grabe ang ilahang pag-unload kay thirty thousand nga mga food packs ang ilahang gipang-deliver dito. So, grabe nga kahago ang ilahang gi-extend.
Kini mga naglangkob sa pag mga ito nga pag uh, hatag o pag uh, putos ani mga Philippine Pass. Asa ni gikan na, sir? Atong partner?
Ang mga kaubanan nato, uh, naatay mga natap nga mga volunteers, no, gikan sa mga uh, partners nato, na mga community mga volunteers as well as gikan sa P N P, no, sa Philippine Navy, o naapoy uh, Navy na service, no, di kuan sila, naka-standby sila always para motabang sa ato ang operation sa disaster response.
Oh, mga partner sa
O naapoy taga Fraternal Order of Eagles, na Philippine Eagles. So sila pod mismo nakig uh, uh, lambigit sila, no, sa mga uh, padayon nga operation sa atong opisina. Kay nakita man gyud nilang panginahanglan.
Pero uh, sir, atong uh, Bernard mo pagtayo sa kusog nga linog, uh, ang unsay ginabuhat din nato sa D S W D Regional Office?
Bali, ang una nato nga response ana is i-activate nato ang quick response team nato, no? So automatic na siya nga protocol nato kung naay mga katalagman, i-activate na siya. So ang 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 ilahang function sa Q R T is sila ang mo-monitor sa overall nga uh, kahimtang, no, sa mga sa mga L G Us nga naga-report sa ato, ah, pila ang mga families nga affected sa kato nga mga uh, emergencies. And then uh, sila gyud pod ang mag-atiman sa tanan nga panginahanglan sa mga kani mga L G Us nga nagapangayo og request. Like natay mga pipila ka mga L G Us pod nga nag nag-signify gyud og kanang request para mahatagan sila og mga goods nato, mga family food pack.
So, diba, na tayo nang standby na.
Standby na siya, natay mga preposition goods ana nga always nato ginay siguro kay panahon sa emergency kay di ta kabalo, no? Kung kanus na siya moabot. In fact, natay ninety-three thousand six hundred sixty family food food packs na available sa region. Standby na siya sa ato ang mga different areas within Caraga region.
Dito nga Biyernes sa pagtayo, ga human ato, ano ba ito yung mga karaganon yun nga ato agyong gipadalhag supply ito?
Hmm. Yes, uh, una din na ang Hinatuan na nasa sila six hundred eighty-five nga na, nga naka-receive sila og six hundred eighty-five nga family food pack. Ang San Agustin, for instance, of course, naa pod sila ay nadawat nga one thousand kapin nga mga family food pack. And Lingig, nag-request sila og around three hundred kapin nga mga family food pack. So mao na ang mga initial nga mga L G Us nga nahatagan nato og kaning uh, ato ang mga family food pack as requested by D S W D.
Ang uh, protocol, sir, no, isa ang L G U may mag-request sa regional office.
Yes po, yes po. Oo. Kay ang ang atong protocol po based sa atong ten one two one nga balaod, ang L G U man gyud ang first responder. So dili na nila kaya mo request sila sa, sa region. Although at times, many times, bisan og kanang uh, wala pa request ang L G U, basta ingana ka kanang damaging ang effect sa usa ka emergency or disaster, ang region ano siya immediately mo makikoordinate sa L G U bisan di pa sila mangayo, ready o mo respond ang
Oh. Okay, pero hangtod sa pagkaron na, na mo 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 ba to katong sa Hinatuan sa dito sa Surigao area nga ato ang natagan?
Ah, uh, naapay lain no nga nato ang natabangan pero mga minimal na lang pod kay they are able man pod nga mo respond sa ilahang kahimtang karon nga mga panahon. Di lang nako ma-summarize but uh, in total naa na tay uh, wait lang ha. Naa na tay na-send nga two thousand four hundred twenty-seven family food packs. Overall pa na siya sa ato ang sa Caraga region. Kay not all are uh, requesting man pod og kanang support gikan sa sa region. Kay kaya pa nila for instance. Uh, aside ana, ana pod tay gi-extend nga five hundred fifty-three nga family food packs sa mga affected families sa L G U sa San Luis. No? Uh, and then uh, Santa Josefa natay three hundred eighty-three nga family food packs and sa La Paz napulo ka family food packs sa Agusan.
Pero kini atong pag-extend, maghulat na po ta kung mag-request sila ko addition po ta mga.
Yes po. Yes. Yes. Always standby gud permi ang ato ang family food pack ug uban pa nga mga gipang prepare in response sa atong disaster uh, situation po.
Katong katong tuod nga pagpadala sa Davao, ah, kung sa ni nga automatic yun niya, sir, nga kung naay mga dami gabi ka na damage dito mo, pero sir mo mo coordinate din niyo mo.
Yes, oh, part gihapon nato sa atong protocol, um, maki-coordinate, closely coordination sa ato ang uh, kanang neighboring nga region. For instance, ang ang Davao ang affected. So sila gyud ang nag- nag-indicate pila uh, unsa ang mga needs nila, no? And ang ato ang secretary, si Secretary Rex, uh, active kaayo nga kanang nag-instruct sa mga regional uh, directors, mga regional offices like ang D S W D kay kita man gyud ang pinakaduol nga mo extend og kanang uh, sani kanang mga needed nga support sa sa region. And with that, uh, automatic murag kita ang pinakauna gyud pod nga naka-send sa ato ang uh, sa ato ang uh, katong eighteen trucks ng mga family food packs ug ubang panghinabang. Uh, right after mag-instruct si Secretary, automatic largo atong prepare. Pinaagi po sa tabang sa atong mga volunteers, sa atong mga partners nato. Kay di naman nato mahita, makaya no, thirty thousand, daghan kaayo na. But pinaagi sa ilang tabang po, nakaya nato.
Pero kaya sa mga volunteers na gipangtapan ni ato ni or uh, auto uh, naka-standby na po na sa
Standby gyud na sila, bisag wala kahit wala na sila yung memorandum of agreement, usa ka request lang nato sila, standby gyud sila nga willing nga motabang sa ato.
Hmm. Oh, pero dag bay atong mga volunteers, mga pila ka uh, adlaw o oras ani sila nato natapos niya pag uh, pag uh,
Pila ra ka oras, wala ray adlaw, pila ra dito kay grabe ka immediate ang response nga gibuhat nato kay nasabtan po nato nga immediate gyud pud ang panginahanglan sa Davao Region. So I think pagkaugma dayon no na-deliver nato, gabii nag-start pagkaugma dayon na na-deliver nato. In fact kaya nakabalik na sila.
Hmm.
eighteen trucks ha, layo kayo na.
Oh, uh, yeah, pero kini ang mga volunteers ato, unsa may atong uh, wa pa tay gihatag ani nga pa kuan po nila, parang pasalamat po sa
Yeah, murag gabii pagbalik nila ang akong nahibal-an, ang i-treat sila og dinner.
Ah.
Tanan sila dito dapit sa junction dito sa Diversion Road.
Uh,
Gi-treat sila og dinner at isip pasalamat sa ilang kakaso. Mag pila ka oras likod ko sila nag nagbiyahe no, labaw na ang ang truck dili nga nakapaspas ang pagpadagan.
Pero so far, uh, base sa coordination niyo sa Davao ninyong uh, uh, kaubanan na na nabay nabay sila yung mga uh, pa pasiunang nga pagbasyon niyo, pasiunang kinahanglan pa po sila or maura maura gito.
Ah, uh, dili ta kaingon nga wala na kay labi na ongoing gihapon ng mga aftershocks no. Standby lang gihapon ta. At na sa atong protocol nga standby. In fact gani karon wala pa nato gi-deactivate ang atong Q R T. Kay dapat standby gid pud ta sa mga immediate pod o emergency nga mga request. Bisan sa ato kay wa ta kabalo sa ato ang region pati mahitabo. Wala.
But by the way, sir, katong mga family food packs, unsa kay mga uh, unod ani aram alam alam unsa kasayuran sa atong mga kasayuran?
Ang atong family food pack, uh, naa dinha ang pila ka kilos na bugas, no? Mga canned goods nato na upat ka corned beef, upat ka tuna flakes, ug duha ka cans of sardines. Naa poy mga beverages nato, lima ka sachet nga three in one nga instant coffee, ug lima pod ka sachet nga powdered cereal or choco malt uh, drink. So naa na sa sa ka box. Dili pod na siya pwede baligya or i-package. Bawal na.
So sir, pag-abot sa atong mga sakyanan dito, kinsa ang nagdawat dito uh, para po uh, sila ra po yung mag-distribute na dito.
Ang Yes, oh, sila na mag-distribute dito. Kaya naman po sila kaugalingon nila nga quick response team sa matag uh, provinces po nila. So kung unsa atong ginabuhat diri, tapos sila dito. May protocol gid nato na sa D S W.
Kunawi sir, uh, before aning Davao, natay nahitabo pod nga grabe pod nga damyo sa Bogo, Bogo City sa Cebu. Ah, uh, nagpadala po tayo ipadala dito. Or
Wala pa'y napadala pa kay magdepende na siya sa request niya doon.
request.
And labi na kay ang Cebu kay naa man sa Visayas. So most probably ang katong mga nearby regions ang ni-augment dayon sa ilang mga panginahanglan.
Okay, sir. Ah, sir, uh, gawas aning mga family food packs, uh, uh, napay lain kinahanglan ang mga affected na mga individual, labi na uh, magisguta sa psychosocial. Ah, uh, ato nga sa ilan apoy gihimo pod ang uh, D S W D Regional Office nga uh, psychosocial intervention.
Yes, uh, uh, part gihapon na siya sa ato ang internal uh, kanang automatic na response, no, ang ato ang psychological first aid. Uh, we have a lot of trained nga mga P S aiders nato to respond sa mga psycho- psychosocial needs kay nasayod ta nga dili lang katong pagkaon ng mga material and financial needs ang kinahanglan sa atong mga kaubanan sa komunidad. But naa po dinha ang suporta sa ilang emosyon nga nga bahin kay mas ano na siya, mas damaging na siya kay kung dili na siya ma-process, posible ang effect ana mo long last, no? Mao nang uh, ingana pod ta ka kanang ka ready to respond sa ilang mga emotional needs, no, pinaagi sa atong mga psychological first aiders, no? So standby ta ana, depende po sa request L G U na pod kung magpatabang sa lang, pero always sa ana nga nakasupport sa mga L G Us, labi na sa mga evacuation center nga na-install, uh, diin maka-engage ta sa mga tao nga na-evacuate.
Pero so far, na ba yung mga L G Us na nga nag-request nga uh, mo kuan sila ga interve uh, psychosocial intervention?
Sa pagkakaroon, nakaya pa nila ang proseso ana. Although naa pod tay mga satellite offices na mga social workers nga nag-assist po sa atong mga L G Us para ana.
So, ano not nining atong gihimo nga relief operation sa sir, gabing uh, wa pa ta kay balo kung kanus ana pud nag mo tay-og.
Yes. Unta wala na.
Unta na wala na ginauta, pero di kalikayan nga nagyapoy mga pagtayog. Unsa ka andam ang D S W D Regional Office?
Andam always, no? Kay kita gyud ang uh, vice chair sa ato ang disaster response base sa ato ang mandato nga nadawat sa Republic Act ten one two one. So, uh, always uh, kanang automatic atong response mag- mag-activate og atong mga Q R T. In fact, sa usa ka adlaw na itulo ka shifting ana every eight hours magpuli-puli og kanang team na mo'y mo monitor mo atiman sa panginahanglan sa mga L G Us o sa mga tao.
Pero wala ba kakulangon nato sa atong mga standby mga funds, labi na sa family food pack, mga family food pack nato ang standby?
Wala ra, wala ra sa pagkakaron. In fact, akong na-mention kaganina nga natay standby nga around two hundred thousand nga preposition goods.
And then naa pod tay uh, standby pod, pod nga mga funds ana kay part man na sa atong compliance sa balaod nga thirty percent nga quick response fund.
Ay, so sir, katong eighteen ka mga truck nga atong gigamit, uh, doon sa kato pagkuan sir kay ang uh, regional office murag uh, wala mo gyud nakadaghan nga truck.
Oo, ah first I think first time po nato nagibuhat, no? Ingana lang po siguro ang ato ang drive nga matabangan jud pod ang atong atong silingan nga region. Mao nang paspas pod atong pagpangita sa logistics o katong needed nga transport vehicle nga mo trans- transfer sa thirty thousand ka buok na family food. So naki-coordinate lang ta sa ato ang uh, logistics team, sila na pud jud ang nangita og kanang eighteen ka buok nga truck nga nagamit.
Pero kini na mga sakyanan murag uh, mao na po siya saga na to kami sa mga relief.
Yes, automatic po na sila, ready po na sila during emergency.
Ma, sir, kini nga mga relief uh, effort na to dinhi mag uh, malampos ano ganing kita-kita ra sa regional office.
Yes. Tinuod na.
Pasig na kayo mga uh, pamahayag labi na sa atong mga uh, partners, mga volunteers ato kay dakong kay papel sa atong mga relief operation.
Yeah. Yes. So, uh, on behalf sa amo ang Regional Director, uh, si Ma'am Director Mariflor Doniaga, of course, ang among D S D S W D Secretary, si Rex Gatchalian, uh, dako among pagpasalamat, no, sa tanan nga nahimong part nining ato ang uh, kasamtangan nga disaster response. Kay kung wala gyud ang ilang mga kahago o ilang pag-volunteer, dili gyud makaya sa D S W D, no? Nagpamatuod nga ang uh, tinuod nga kanang response panahon sa emergency nanginahanglan jud siya og kanang kanang pagtinabangay sa matag usa. So mas dako among pagpasalamat sa tanan, no, sa Philippine Navy, sa mga reservist nato, sa Philippine Eagles, no, o sa mga community volunteers nato. In fact, gani natay na highlight nga even ang P W D people nakilambigit sila sa pag uh, uh, pag uh, kanang pag-participate sa preparation, sa pag-pack, sa pag-deliver sa mga goods. Salamat gyud kaayo nga nga mga kahago para sa mga katawhan.
Sir, salamat kay sir. Bombo Ray, basin na kay dugang pangutan Bombo Ray.
Ah, by the way, uh, Sir Rafi, no, good uh, morning.
Yes po, Sir Bombo Ray.
Ato lang uh, sayron kung uh, is it possible nga duna pa'y laing hugna unya kapag paabot og uh, assistance ninyo sa mga biktima linog didto sa Davao de Oro, sir?
Yes po, as uh, kung giingon ka ganina, always uh, ready and standby gyud po ang atong opisina sa mga umaabot pa nga mga request. Kung moingon ang taga Davao Region nga manginahanglan pa, pa sila og augmentation para sa specific nga needs sa mga katawhan dito, ready ta og andam ta nga mo extend sa ilahang mga panginahanglan.
Ah, gawas sa mga family food packs, no, nga una nang napaabot uh, nga ayuda ninyo, duna pa po'y uh, lain nga matang sa ayuda nga inyong ipaabot, uh, pananglitan na cash assistance aron pud magamit, no, sa pagpabarog dugang sa tubaga kaigsunan dito sa ilang mga panimay nga nadamyos tuon.
Yes, uh, Bombo Ray, uh, in fact, ato ang existing nga program sa A I C S, no? For as long as qualified sila sa criteria, mga target clientele category nato. In fact, kanang uh, mga na-damage ang mga balay, totally damaged, they can request, they can uh, go sa atong opisina and we can assist them sa ilang uh, uh, kanang need nga support, no, sa ilang uh, sa nahitabo sa ilang uh, pamilya.
Mm-mm.
So, naa tay nga na pod nga programa sa A I C S na pwede makaresponse.
I see. By the way, uh, to, sir, for clarification lang, no, gawas nining uh, nakaandam daan nga mga family food packs, no, na naa sa nagkadiya nga mga warehouses. Uh, kumusta tuod ang uh, pundo sa D S W D Caraga? Uh, bastante pa ba gyapon kay simba ko ba napay laing mga panghitabo mag-abot-abot, labi pa kay uh, karon nga panahon uh, murag ting-usar ang bagyo, at the same time di na po nato matagna, no, ang uh, uh, panahon kining uh, mga linog nga mga panghitabo.
Tinuod, tinuod. Yes, uh, Bombo Ray, uh, akong giingon pud kaganina nga part na sa atong protocol, no, unsaon pag-strategize nga any time of the day makarespond ang D S W D. In fact, gani karon dili pa na siya, dili pa siya full blown nga quick response teams ang ato ang gi-establish. Within ra na siya sa Disaster Response and Management Division ang nag nag uh, tuyok-tuyok karon sa ato ang responses sa emergency karon nato, no. Kung naa na tay full blown, naa pod tay naka-ready nga mga structure kinsa ang mag mag uh, monitor sa specific nga adlaw, even eight hour shift na ay mga I think eight teams nga mag-rotation kung full blown ang ato ang Q R T. Sa pagkakaron, naa pa na siya sa usa ka division ang nag-respond. So imagine kung mas dako pa gyud ang emergency nga atong giatubang, mas mo-activate pa gyud tong full blown nato nga Q R T nga katong eight teams nga mag-rotation na siya for the whole time nga activated ang ato ang quick response team.
Mm-mm. Uh, nining uh, sitwasyon nato karon, unsay mga kamanduan nga gipakanaog ang atong uh, regional director?
Ah, uh, kana lang very particular ang ato ang uh, regional director. In fact gani siya gyud ang nag-lead kanang face-to-face gyud o kanang hands-on gyud ang ato ang regional director sa pag-respond sa mga panginahanglan sa katawhan. Even gani sa pag uh, hauling, no, sa atong mga food pack, naa siya dito, nag-mandate siya dito, nag-instruct siya. Every shifting sa atong Q R T, almost twenty-four hours walay tulog naa siya diri ang atong regional director. Grabe siya ka concerning gyud sa kahimtang sa mga katawhan. Mao nang ingon ana pod ang iyahang uh, pag pagsubaybay, no, pag pag uh, guide, paggiya sa mga teams nga nag-rotate karon para sa pagatiman sa panginahanglan sa mga community, sa mga katawhan.
Mm-mm. I see. So, salamat, uh, Sir Rafi.
Salamat po, Bombo Ray.
Mao to, Bombo uh, Ray, si Sir Rafi C. Vigil, atong uh, Regional Information Officer of Project uh, Develop Develop uh, Development Officer, Project Development Officer three sa D S W D uh, Caraga, Bombo uh, Ray. O mao to, grabe ka nahimong malampuson gyud, nakauli na dahil nga safe og uh, kayon pasalamat na kay nakauli nga safe ang atong mga uh, mga Caraganon nga miadto gyud Davao aron mahimo sa uh, relief uh, operations. So far, mao ang balita atong naadpad diri sa gawas nga bahin na Kabat Patrol Bombo Mary Julian Felizaldo ug Bombo Jonathan Estorpe, kini si Bombo Rulan Hania. This is Bombo Radyo Philippines.